Kung para sa akin mga par ay mahirap ma makoconvict si Sara Duterte kasi sixteen votes sa mga senador ang kailangan para ma-convict si Sara Duterte. Uh, lahat na senador ay nasa twenty-four uh, sila lahat. Pero mas marami po yung mga senador yung uh, pabor kay Sara Duterte mga par. So magandang araw po uh, sa ating lahat. So ngayon eh kakatapos lang ng uh, eleksyon. So dito naman tayo sa uh, impeachment kay uh, Sara Duterte. Ang tanong dito mga par, kung ma makoconvict ba si Sara Duterte sa uh, impeachment. Kung tingnan po natin yung mga bagong mga senador yung nanalo, eh lima po yung uh, pabor kay uh, Sara Duterte. At sa mga nakaupo ngayon, eh marami pong uh, pabor kay uh, Sara Duterte mga par, kasi nandun si Robin Padilla, Migz Zubiri, nandun si Loren Legarda, nandun si Jinggoy Estrada, nandun si uh, Cayetano, nandun si uh, Villar. So marami yung mga senador ang pabor kay uh, Sara Duterte mga par. Kung para sa akin mga par ay mahirap ma makoconvict si Sara Duterte kasi sixteen votes sa mga senador ang kailangan para ma-convict si Sara Duterte. Pero kung iipunin po natin yung uh, lahat na senador ay nasa twenty-four uh, sila lahat. Pero mas marami po yung mga senador yung uh, pabor kay Sara Duterte mga par. Kung para sa akin, eh mahirap na makoconvict si Sara Duterte dito. Kasi yung mga senador na pumapabor kay Sara Duterte ay talagang hindi po sila papayag na makoconvict po si Sara Duterte mga par. Kasi pag may uh, siyam na senador na ayaw na pumapayag na makoconvict si Sara Duterte mga par, ay talagang mabasura lang yung uh, kaso ni Sara Duterte mga par. Uh, tingin ko maraming uh, senador na hindi uh, sang-ayon na makoconvict si Sara Duterte mga par. So maraming salamat ho sa palagi po inyong uh, pagsuporta sa aking channel. Uh, paki-subscribe naman mga par para palagi po kayo updated sa mga i-upload natin ng uh, mga video.